So just to summarize, nagsimula po siya sa Asia, 100 to 400 AD. Nagpunta po siya bilang credo po, no? Tapos biglang pumunta po siya sa Germany as a confession, 1600 AD. Pumunta po siya ng Europa as an article of faith, 1700s. At nagpunta po siya ng Amerika, 1800s as an articles of faith. And then finally po sa atin sa Pilipinas, 1900s. Okay. Para lang po ma-detalye ng inyong lingkod ang lahat po ng binanggit, ang Apostles' Creed po ay ang pinakaunang deklarasyon ng Kristiyanong pananampalataya. Ito po ang pinakakilalang dokumento na ginagamit halos lahat ng Kristiyanong denominasyon tulad ng Romano Katoliko, Luterano, Anglikano, Presbitero at Metodista. Ito po ay mula pa sa early Christian Church at traceable po yan sa kanila. At yan po ang tinatawag na pinaka-universal creed po ng lahat, na lahat po ng Kristiyano, maliban anuman ng kanilang denominasyon, ay nagsusubscribe po o patuloy na tinatangkilik ang Apostles' Creed bilang basihan po ng pananampalatayang Kristiyano. Well, as a side po, ito po ang pinakaunang dokumento Kristiyano na dumating dito sa Pilipinas. Dala po ng mga Dominikanong pari na sakupin tayo ng Espanya. Ito po yung Doktrina Kristiyana. Makikita niyo pong lahat ito sa Wikipedia. Type niyo lang po Apostles' Creed. Kanina po, pangalawa, binanggit ko po kanina yung Augsburg Confession. Ito po yung libro, yung Concordia, tinatawag the Book of Concord. Ito pong Augsburg Confession ay bahagi ng Book of Concord. At ito po ay sinulat ni Philip Melanchthon noong 1530. At ito ay binubuo ng iba't ibang dokumento na isinulat pa noon pa. So may mga collection of writings na po ito ni Martin Luther na pinagsama-sama o ngunit pinagsama-sama ni Melanchthon upang bigyan ng mas malinaw, ngunit iisa kasi nagkakahiwa-hiwalay po eh. So marami po kasi. So binigyan niya ng isang buod, binigyan niya ng mas malinaw na buod ang lahat po na naging kaugalian at katuruan po ng mga Luterano pastor at kongregasyon. Ito po ay upang idepensa ang kanilang sarili sa sinasabi po ng mga Romano Katoliko na sila po ay hindi tunay na iglesia. Hanggang ngayon, ito pa rin po ang tinuturing na pangunahing Lutheran Confession. Makikita niyo po ito sa website po ng Book of Concord. Ito po si Luther. At ayan po si Philip Melanchthon. Pangatlo po.
Ito po yung binanggit ko po kanina, the 39 Articles of Faith, na matatagpuan po sa Book of Common Prayer ng mga Anglikano na iglesia po sa Inglaterra. Ito po si Thomas Cranmer, siya po ang sumulat po niyan, isa po sa mga authors niyan. Ang 39 Articles of Faith po ay hindi nagnanais magbigay ng kumpletong deklarasyon ng Kristiyanong pananampalataya. It's not trying to be comprehensive or trying to establish a systematic way of explaining the faith of Christians. No po? Bagkus ito po ay isang pagpapahayag ng kanilang posisyon sa iglesia sa Inglaterra, Church of England, laban po sa mga Romano Katoliko at iba pang maliliit na grupo ng Protestante. Ang layunin nito ay upang ipangalat at isakatuparan ang kanilang 39 Articles of Faith dahil po wala pong pangkahalatang konsenso ang bawat iglesia noon sa Inglaterra. So kailangan po nila magkaroon ng isang uniform subscription to a faith na objective po na sasabihin po nila ito po yung ating pinagkakaisahan upang mahiwalay po sila sa Roma. Ito po ay makikita po ninyo sa Oxford Christian Dictionary at maaari niyo po itong i-research din sa internet. Pang-apat. Okay. Ang 25 Articles of Faith. Ito na po yung pinaka-importante na Articles of Faith sa ating pong kwento. Ito po ay sinulat ni John Wesley. Balikan ko lang po, sorry. Okay, si John Wesley po, si John Wesley po ay isang Anglikanong pari na pumunta po sa Amerika upang pasimulan ang isang iglesia na tinatawag pong Metodista. Ang Metodista po ay isa sa mga denominasyon na nagpunta po sa Pilipinas na nagtanim po ng Protestante pananampalataya sa Pilipinas. Ang 25 Articles of Religion po na matatagpuan po sa kanyang mga sermon at kasulatan. Ito po Sunday service po nakalagay dito na book yung kay John Wesley. Ay nagmula, ang 25 Articles of Faith ay nagmula po kay John Wesley para sa mga Amerikano Metodista po ito na inampon ng kanilang kapulangang pangkalahatan or General Assembly noong 1784. Ito po ay malayang pagsasala ng 39 Articles of Faith ng Inglaterra upang ang mga turo na masyadong nakabaling sa aral na Calvinistic, it's a technical term pero I hope marami pong nakakaalam po noon. Wala na po akong time para ipaliwanag ngayon dito. Pero ito po'y Calvinistic, so tinanggal po niya ng iba pa mga patungkol doon. Ito po ay bahagi hanggang ngayon Ang 25 Articles of Faith ng Book of Discipline ng United Methodist Church America. Dala ng pagbabawal ng kanilang konstitusyon na baguhin ito. Napakahalaga po ito. Babalikan ko po ito mamaya. Ipapakita ko po sa inyo yung provision sa kanilang konstitusyon na pagbabawal po upang hindi po nila mabago ang kanilang Articles of Faith, yung 25 Articles of Faith ni Wesley na hanggang ngayon ay nasa kanilang konstitusyon. Kung sino po ang nagnanais na tignan po ito, makikita po nyo ang lahat ng impormasyon ito sa Creeds of Evangelical Protestant ni Philip Schaff. O punta po kayo sa website ng Methodist sa umc.org. And lastly po, pupunta po tayo sa ating bahagi ng sinasampalatayanan. Ito po yon. Ang bahagi po ng ating sinasampalatayanan ay ang pinagtibay na basehan ng pananampalatayang UNIDA ng pag-isahin ng anim na iglesia noong taong 1932. Ito po ay hango sa Book of Disciplines na tinanggap ng mga unang Metodista sa pangunguna nina Nicolas Zamora, Victoriano Mariano at Moises Buson. Wala lang po akong picture ni Nicolas Zamora. Pero si Nicolas Zamora po ay ang unang Protestanteng Metodista o unang Protestante sa Pilipinas na ordinado ng Methodista Church, ng American Methodist Church. At si Victoriano Mariano, na ating pong unang obispo, una nating Gen Sup sa UNIDA, ay kaklasmate ni Nicolas Zamora. Kasama po si Moises Buson. Ito po ay mababasa po ninyo sa A Monument to Religious Nationalism ni Ruben Trinidad. Ito po ay galing po sa IEMELIF. Ang IEMELIF po ang indigenous Christian Church na humiwalay po sa Metodista sa Amerika na pinasimulan ni Nicolas Zamora kasama ni Victoriano Mariano at Moises Buson. Nang kalaunan ay hiniwalayan po ni Victoriano Mariano at Moises Buson at sila ay sumapi o sumama sa pinag-isang iglesia na tinawag na UNIDA. 21 po sa 28 artikulo na matatagpuan po sa 25 Articles of Faith ng Metodista sa Amerika ay matatagpuan diretsyo na tinagalog sa bersyon na ito. So, napakahalaga po yan.